Pekeng fishing boats. Yan daw ang ginagamit ng China para ipakalat ang Chinese spy at China Coast Guard personnel sa West Philippine Sea. Hingan natin ng reaksyon dyan si Professor Renato De Castro ng De La Salle University International Studies. Magandang umaga, Professor De Castro. This is Aljo Bendijo sa ngalan ni Congressman Erwin Tulfo. Live na tayo sa Punto Asintado Reload dito po sa Radyo Pilipinas at P T V. Professor.
Uh, magandang umaga po, Ka Aljo. Kamusta po kayo? At kamusta po ang ating mga kababayan?
Opo, okay lang po kami. Ano pong masasabi niyo dito? Ah, na gumagamit daw ng mga pekeng mga fishing vessel itong uh, China. Doon nila isakay itong mga ano ha, yung mga pumapasok dito mga uh, tauhan ng mga pogo, may mga Chinese spy. Oh, Professor.
Uh, siguro ho, ang nire-report talaga ni Secretary uh, Teodoro po, yung tatawag nating Chinese Maritime Militia.
Okay.
Uh, hindi ho yan bago, no? Uh, uh, lumabas na ho sa ating mga pahayag, mga insidente na talagang uh, aktibo ho yung Chinese Maritime Militia.
Mm.
At et po yung mga ordinaryong mangingisda ho, nare-recruit ho ng People's Liberation Army's Navy.
Mm.
So directly kontrolado ho yan ng People's Liberation Army's Navy na sumusuporta ho sa pagkilos ho, una ho ng kanilang Navy, pangalawa ho ng kanilang Coast Guard.
Mm.
So tatlo ho yan, no, na ginagamit ho ng mga Chino ho para kumbaga sakupin ho ang West Philippine Sea, South China Sea. Yung People's Liberation Army's Navy, ayan ho yung tinatawag nating gray ships, ayan ho yung talagang panlaban nila.
Mm.
Tapos nandyan ho yung kanilang Coast Guard, mga puting barko na nakikita ho natin na humarap harang sa atin sa Ayungin Shoal na para ho kumbaga sakupin nila, pero ang ginagamit ho nila civilian.
Oh.
Tapos ayan ho yung pangatlo, yung time militia ho.
Ito ba mga milisya, mga civilian yan?
Oh, civilian ho yan.
Oo, pero ito'y uh, isa na ito sa mga uh, ginagamit ng uh, Chinese P L A, ganun din siguro ng Navy nila, na katuwang nila sa pagbabantay, tama ba, no? Sa West Philippine Sea.
Oh, uh, uh, ginagamit yan, una ginagamit ho yan pag-spiya, reconnaissance ho, reconnaissance operation.
Kaya, oh, pag-espiya. Oo.
Uh, minsan ginagamit ho yan, uh, minsan paninda ho, no? Kung natatandaan niyo ho, nangyari noong June two thousand nineteen ho, yung isang Chinese militia vessel ho, na binangga ho at pinalubog ho yung isang fishing vessel na galing ho sa Zambales.
Oo. Oh. Hmm. Okay. Ba, may, may nakikita ko ng ganyan na malapit sa Zambales.
Oho.
Uh, ganyan din ang kulay, oh. Ganyan, oh. Ganyan ang forma diyan sa Manila Bay. <laughs>
Uh, tapos ginamit rin ho yan, kung tandaan ho natin, March twenty twenty-one ho, nung namataan ho sila, no, nagpadala ho sila ng around two hundred forty sa Winston Shoal.
Oh. Oo. Well, anyway. Sige po. Naku, ang dami ha. Opo, ito na po.
Oh.
Ito na po. Nagkaroon na po tayo ng alyansa sa Amerika ngayon. Meron po tayong binabantayan. Ayaw ko lang, ano bang masasabi niyo dito? Constitutional ba ito? Pero para sa akin, malaking tulong ito. Ha. Task Force Ayungin ng Amerika.
Oh, yung
Tama lang ho ba na um, makikipag-alyansa pa tayo lalo, paigtingin pa natin ang ating partnership with the U S, with this U S Task Force Ayungin, upang sa ganon ay uh, uh, ma, ma ano natin, ma, uh, tabuyin, ma, mataboy ang uh, presensya po nitong mga Chinese militia vessel, pati na ang uh, Coast Guard at uh, Navy ng uh, China, lalong-lalo na dyan sa Ayungin Shoal.
Opo.
Professor?
Uh, unang-una, matagal na ho tayo may alyansa sa Amerikano ho.
Mas paigtingin pa.
No?
Opo.
Kaya nga ho, meron tayong Mutual Defense Treaty na nilagdaan ho, no, na-ratify nineteen fifty-one. So in fact, even before that, may mga base ho dito Amerikano. So nandun ho talaga. At natural lang ho na tumulong ang ating al- uh, ally. At hindi ho yan bago.
Okay.
Kung natatandaan ho natin, uh, nung mga araw two thousand, two thousand five, no, two thousand four, meron na hong tinatawag na Joint Task Force Philippines na tumutungo sa Armed Forces of the Philippines laban ho sa mga ano, mga terorista, laban ho sa Abu Sayyaf, no, natatandaan ho natin yan.
Mm. Mm.
At ngayon ho, uh, reveal ho na meron na Task Force Ayungin na eventually ho, sinabi ho na na-form ho yan nung June seventeen, no, after nung June seventeenth, two thousand twenty-four incident sa Ayungin, naharang ho talaga ng mga Chinese Coast Guard ho, yung resupply vessel ho, ng Philippine Navy na meron pa nga hong naputulan ng daliri na membro ho ng S W A G.
Mm.
So, ang sabi naman ho talaga, inamin ho talaga ni Secretary, National Security Advisor uh, Secretary Ao, nandyan ho yan, nagpo-provide ho yan ng intelligence, reconnaissance at surveillance.
Anyo.
Pero pagdating ho sa pagdala ho talaga ng supply, ginagawa ho yan ng Philippine Navy at Coast Guard. Nandyan ho, bakit?
Wala bang, pwede bang, pwede ba tayong alalayan ng uh, Amerika uh, sa pagsasagawa natin ng RORE, lalo na dyan sa B R P Sierra Madre, sa Ayungin?
Uh, inoffer na ho yan. Una ho ni National Security Advisor Jake Sullivan ho, after ho na nangyari noong June seventeenth, at pinalo po yan ni uh, Indo-PACOM Commander Admiral Sam Paparo, pero tinanggihan ho ni General Brawner.
Okay. Opo. Na. Ah, tinanggihan natin.
Oh, sabi ni General Brawner, kaya pa natin.
Tinanggihan kasi kaya pa natin. Tama ba? Okay.
Pero ibig, hindi ibig sabihin ho, hindi ho tayo tutulungan. Nandiyan pa rin ho ang tulong.
Pero, pero, pero ma, ma, uh, makatwiran ba, uh, constitutional ba na sabayan tayo ng mga Amerikano sa tuwing magkakaroon tayo ng RORE?
Ah, meron ng Mutual Defense Treaty po eh. Para saan po ba yung Mutual Defense Treaty?
Okay lang. Kasi dapat daw, eh, sinasabi naman ng mga eksperto dito, ah, pati na ng militar, ng A F P, eh, kayang-kaya naman siguro ang operasyon ng Pilipinas. Hindi naman makikialam dyan ang uh, mga Amerikano. Reconnaissance lang, surveillance, and information.
Oh. Oh, importante ho yun.
Tama ba? Opo.
Oh, tama ho kasi uh, meron ho talaga sila technology eh.
Okay.
Oh, talagang yung capability na mag-provide ho talaga kaya nga tawag natin real-time intelligence, nasa sa kanila ho.
Mm.
Madami ho talaga all uh, kumbaga all domains ho kaya nila i-provide sa atin.
Okay. Oo.
Air, uh, even space, no? Even uh, pagdating ho sa signal.
Yes, yes, yes.
Oo.
With, with this, with this, ha, meron na tayong uh, matagal na sinasabi niyo po, no? Mas paigtingin pa itong alyansa natin. With this U S uh, Task Force Ayungin uh, uh, Shoal, hindi ba't parang ito'y hudyat ng mas lalo pang magiging agresibo, magagalit ang China, magiging uh, mapangahas pa sila sa atin? Ah, Professor?
Mapangahas ho ba, di ba? Lahat ho ng gagawin natin, titignan ng China yan ng provocation.
Okay.
Lahat ho ng gagawin natin, humatsing lang ho siguro ating uh, Navy, provocation yan ng China ho. Di ba ho, nagpass ho tayo ng dalawang batas.
Oo.
Yung baseline law, archipelagic baseline law, tapos yung uh, archipelagic, yung dadaanan ho, yung kumbaga yung archipelagic sea lane. Dalawa ho, archipelagic baseline law, archipelagic sea lane law.
Oo, opo.
Batas lang ho na yun. Ano ginawa ho ng China? Nag-conduct ho ng military exercise sa ano sa Scarborough Shoal.
Mm. Mm.
So lahat ho ng gagawin natin, lahat ng kilos natin, provocative sa China, kasi nga ayaw ng China na pumalag sa pananakop po nila sa West Philippine Sea, South China Sea.
Mm-hmm.
Gusto ho ng China, sa ho ni Secretary Gibo Teodoro, gusto ng China ho na isuko natin yung ating maritime entitlement natin sa ating exclusive economic zone sa West Philippine Sea ho. So lahat po na, na kilos na gagawin natin para pag-itingin ho natin at kumbaga it, i, i, pa, pa, panindigan po natin yung ating maritime entitlement. Provocation ho yan sa mga Chino. So tanggapin na ho natin yan. Kung ano man ang gagawin po natin. Uh, uh, yun nga, tayo, uh, yung batas na yun, uh, ni, uh, nilagtaan ho yan ng ating Kongreso, ng ating Pangulo, walang pakialam po ng Amerika.
Ah.
Provocative na yan. Meron pa nga hong panahon eh, na sinabi lang ho, no, na magtatayo ho tayo ng isang elementary school ho sa Pag-asa Island na provoke na ho ang China. So tanggapin na ho natin yan kasi ho, katunggali natin ang China. O, pagkatunggali niyo ho ang isang bansa, lahat ho ng kilos niyo, provocative sa kanya.
Mm. Okay. Sige po. Maraming salamat sa inyong panahon. Ah, Professor Renato De Castro ng De La Salle International Studies. Good morning.
Maganda po at kamusta po kay lahat at magandang umaga ho sa ating mga kababayan po.